Baka na ba yan? Alalayan na ba yan? Sana ganyan lang, hindi na mamatay. Mamatay talaga siya, oh. Dito, ang ginawa natin para masolusyonan ang problema, nagtesting tayo ha. Huwag niyo isipin na baka pinabayaran ko ng customer. Hindi, alam ng customer yan. Dito sa CAFRO MOTOR, nagtitesting tayo ng stator. Pag walang problema ang stator, ibalik yun sa kanya. Tapos, ignition coil, nagtesting tayo, balik din sa kanya. Tapos yung map sensor, T P S, balik. Kasi may ibang problema na tuklasan. Dito, final, napalitan natin throttle body. Kasi singaw yung ano niya dito, kahit anong adjust mo dito. Okay? Okay. Saan kayo maghanap yan ng throttle body? I- ibibigay ko lang isang libo. Sir! Alang-alang sa'yo, sir. Isang libo na lang yon. Oh, para lang talaga sa sakripisyo sa motor mo. Kaya naiirita din ako pag ganyan dito mino. Kaya yung R P M naka-steady na oh. Kasi kung bibilhin natin yan, sus ginoo ko. Grabe na palipat-lipat talaga para tumino lang.
Pasensya, labaw pa sa langit ba?
Yung, yung tanghalian natin, napabayaan na natin.
Tigab na ko gaslong.
<laughs>
Ah. Yo.
Okay, ulit.
Yo.
Yan, okay na talaga siya. Yung R P M niya, permanent na. Sa isang libo, mayroon pang warranty. Dalawang buwan warranty. Oh, warranty dalawang buwan. Pag talagang hindi, balik pira. Bili bago. <laughs> Lamunan. Sa magbigay tayo ng kuan. Grabe. Nagtitest ng E C U. Nagtest ng map sensor, T P S. Nagtest ng dalawa ignition coil. Nagtest ng throttle body. Nagtest ng stator, brand new.
So, sir.
Neutral, okay na.
Kaya sinamatay. Maganda na yung hatak. Wala na check engine. Sa wakas. Salamat sa Diyos, naayos din. Steady na. Ah, sir, one hundred percent na yan.
Ah, dapat nasumpay na ng duha ka video bay.
Oo.
Hindi abot mo ka dito, ako yung balik.
Ah, malinis na. R P M, steady na. Maganda naman nakbo, wala na kam-, wala nang palya. Yan yung na-stuck na ilang tao na panood na sa video na, na puro kalawang. Ah. Biray mo, ilang taon ka na mechanic, expert mechanic ka na, pero napasubo pa ka talaga sa one sixty.
Oh, eh, taon ka na. Tulo ka to kadlaw, spark plug ba dito ka mga ano? Tulo ka adlaw, taon pag overall na mo, taon bago.
Ah, okay na? Ayos na. Di na siya namatay. Maganda na yung ano niya. Ayun, wala nang check engine. Let's. Grabe. Red Horse, grabe. Nagbigay ng tip yung may-ari kay no retreat, no surrender, sabi niya. Grabe trabaho, ayan. Hmm.
Sana kay mag-outing.
Usap-usap tayo saan ta mag-outing.
Mag-outing.